Lakad na naman tayo sa Pilar mga idol. Ayan, kasama natin sila Boss J. Uh, bangkero natin ngayon si Leomar. Ayan, si Leomar pa rin. Kaway, kaway, kaway. Uhulihin natin mamaya. Okay. Good luck. Ano ba to? Talakitok?
Ano,
Ah, hindi. Goods.
may pabol eh.
Oo, pabol. Okay, sarap. Yun, oh. Sarap mga idol, oh. Right. Using ten grams micro G. Treble hook sa ilalim, baka sumabit. Ay, kitok nga, kitok. Oh, wow, kitok ang laki. Micro jig uli. Idol, ten grams. Ayan. Ah. Kitok, mga idol. Maghapon tahimik ang dagat. Ayun lang, nagka... Uwi na.